Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. So for today's video guys, ay mag-a-update ako sa inyo about Tala Loan. So kung ikaw pa ay bago at gusto mong mangutang, mag-borrow ng pera online, Tala is a very legit na company. Pero sa mga nangutang na, this is a warning or reminders kung gusto nating mag-borrow ng pera. So, keep on watching guys. So, reminders lang guys sa mangungutang, think before you click. So, ano bang ibig sabihin doon guys? Ang gusto ko lang iparating sa inyo guys is pag-isipan ng marami kung kailangan mag-loan sa Tala. Bakit? Dahil may maraming changes or napansin kong mga hindi inaasahang mga interest na dapat nating bigyang pansin or i-consider. Ito na guys, ipapakita ko sa inyo. Changes of charges. Una guys, may fixed services na sila. Second, automatic interest deduction. Third, delayed payments incurs additional interest. So, ipapakita ko sa inyo yung maglo-loan tayo sa aking account kung magkano interest na nadagdag. So, if we borrow money within your means, this is just a reminder guys, meaning yung perang uutangin natin ay kaya nating bayaran. Masaya tayong mangutang kahit anong purpose yan ang paggamitan, pero dapat pag-isipan ng mabuti kung priority ba talaga ang mangutang, especially online. So, ito na guys, Tala interest. So, sa akin, yung minimum na amount na pwede kong utangin is 3,500. At saka, may maximum amount siya na 6,500. So, pipiliin ko ang 6,500 guys, yung maximum amount. Babayaran ko within 15 days. So, kunwari, magbabayad ako on November 13. Kunwari, mangungutang ako today, October 27. So, mag 15 days siya sa November 13. So, ang Tala guys is may one-time processing na sila. So, itong tinatawag ko na fixed service na ano talaga siya, napansin ko na default amount to sa processing service nila, which is 250 which is wala ito noon. Maybe because malaki na din yung uutangin ko. Ang service fee niya is almost 500 plus. So, titingnan naman natin kung babayaran ko siya after a month. So, magjo-due ako by November 25. So, ito guys, yung sample niya. So, pag isang buwan, saka mo siya babayaran yung 6,500. Yung one-time processing niya is 259, which is malaki na yon. And yung service fee niya at the rate of 0.43% per day, it's 838 pesos. So, kung i-add mo yan, it's 1,000 plus yung makukuhang interest sa'yo. So, kung mangungutang ka, you need to consider kung okay lang ba sa'yo ang ganitong interest. Diba? Sobrang laki niya, guys. So, kaya sinishare ko to sa inyo para maging responsible tayo na okay naman umutang pero let us take into consideration yung interest niya. So, sa akin, masakit na to guys. Sobrang laki na nito na interest. So, reminders lang guys sa mangungutang dyan, be careful and think many times before you click. So, ito na guys, yung Tala interest. So, kung mangungutang tayo sa maximum amount na 6,500, yung interest total ng one-time processing at service fee niya is 1,097. So, yung makukuha mong cash is 5,403 na lang. Less pa yon sa service fee kung hindi bank i-transfer. So, ganun guys, malaki yung makukuha sa uutangin mo. So, again, be careful kung mangutang tayo ngayon dahil lumalaki na ang interest ni Tala. So next guys is in case of emergency, kung hindi talaga maiwasan, wala kayong mauutangan, click my other video tutorial kung paano mag-loan sa Tala. So punta lang kayo sa description box or check on my playlist, nandoon yung tutorial videos. So masusundan mo kung paano mag-register at paano magbayad sa Tala. So, kung gusto mong mas mabilis ang iyong approval sa loan, click my promo code on the description box below. So, it's so easy guys, ang approval sa Tala. Basta you just follow to fill out the needed information and required IDs.
So for more tutorial videos guys, don't forget to like and subscribe at pakipindot na rin sa notification bell para ma-notify ka sa next upload ko guys. So that's it for today's video guys. I hope marami kayong natutunan, and again, be careful kung mag-borrow tayo ng pera, take into consideration yung interest. So thank you again for watching guys. Till next vlog, have a blessed day. Bye!